Sabado bukas tapos wala kaming duty kaya naisipan ko na umuwi na lang muna. Medyo matagal na nga din kasi na hindi na ako nakakauwi kasi nasasayangan ako sa pamasahe. 100 din kasi yung magiging pamasahe ko kaya hindi muna ako umuwi para pangdagdag ko na lang dito sa allowance ko sa boarding house. Nung pagkabangon ko kinabukasan, naisipan ko na lumabas kagad para magwalis. Matagal na nga na hindi ko na to nagagawa kaya na-miss ko din. Eto na nga pala yung labas ng bahay na pinapatayo namin at malapit na nga din siyang matapos. Mga ilang buwan nga din to bago namin napagawa kasi kinakapos din kami sa budget. Pero okay lang yun kasi alam ko naman na balang araw matatapos din to. Eto nga po pala yung mama ko at inaayos na nga din niya yung mga paninda niya. Meron kasing maliit na sari-sari store yung mama ko kaso hindi pa namin napapagawa kasi wala pang budget. Kaya naisipan ng mama ko na dito na lang muna sa loob ng bahay ipwesto yung mga paninda niya. Medyo konti na nga lang tong mga paninda ng mama ko kasi nagagamit namin yung pera pampagawa ng bahay. Pero okay lang yun kasi alam ko naman na pag natapos na tong bahay namin medyo makakaluwag-luwag na kami. Tumutulong din naman ako dito sa bahay pag nakakauwi ako at nagpapadala din ako ng pera pag hindi ako nakakauwi dito. Syempre kahit medyo malayo tayo, dapat iniisip din natin yung mga pamilya natin. Alam din naman natin na kahit napakonti-konti, nakakatulong na din yun sa pamilya natin. At habang nag-aayos nga yung mama ko sa mga paninda niya, andito nga din tong isa kong pamangkin na sobrang kulit talaga. Kanina pa nga to sunod ng sunod sa akin kasi gusto niya daw na makita sa video kaya eto't sinali ko na lang din. Dati nga napakamahiyain ito sa akin at buti na nga lang ngayon at hindi na. Eto nga pala yung pusa namin at hindi ko nga din alam kung saan siya galing kagabi kaya inaantok talaga. Nung hapon na umulan ng malakas dito sa amin kaya hindi ako makalabas ng bahay para gumala. Gusto ko nga din sana kasi na pumunta sa pinsan ko para mangumusta kasi medyo matagal na din na hindi na ako nakakauwi dito. Pero okay lang yun kasi alam din naman natin na isa sa mga blessings ni Lord to pag umuulan. Ang boring nga kasi wala akong magawa dito sa loob ng bahay kaya andito na nga lang ako sa pintuan namin para magtingin-tingin sa labas. Mag-alas 6 na nga din ngayon ng gabi kaya itong isa ko na lang na kapatid yung lumabas para magluto. Andito pa kasi sa labas ng bahay namin yung lutuan kasi hindi pa kami nakakapagpagawa ng kusina. Pero pag makapagpagawa na kami ng kusina, alam namin na hindi na din kami mahihirapan na magluto. Yun lang po, salamat.